Sa bayan ng San Pablo sa probinsya ng Isabela, partikular sa mga barangay ng San Vicente, Limbawan at Simano Sur, ay may isang samahan na patuloy na pinagyayaman ang likas na ganda ng kapaligiran at saganang buhay ng komunidad. Ang San Pablo Agroforestry Multi-Purpose Cooperative o SPAMC na dating kilala bilang San Pablo Multi-Purpose Cooperative Incorporated o SPAMCI ay isang matatag at masigasig na kooperatiba na naitatag noong 1997. Sa bisa ng renewal ng Community-Based Forest Management Agreement o CBFMA number 02021 na nilagdaan noong October 16, 2022, muling ipinagkatiwala sa kanila ng gobyerno ang mahigit 9,000 ektaryang lupain. Ang kalbong kagubatan noon dahil sa walang tigil na pagputol ng punong kahoy ay nagkaroon ng pag-asang yumabong. Dahil sa pagpapatupad ng CBFM project, isinulong ang reforestation at agroforestry upang magkaroon ng komprehensibong programa sa pangangalaga ng kagubatan at kalikasan. Bilang isang rehistradong kooperatiba sa ilalim ng Cooperative Development Authority, ang SPAMC ay may mas maayos na pamamalakad sa kanilang operation activities mula sa pagpapaunlad ng kagubatan hanggang sa pagbibigay ng kabuhayan sa mga miyembro nito. Pinamumunuan ito ni Ginoong Jesus Madriaga, isang masipag at dedikadong kinatawan na sa ilalim ng kanyang liderato ay mas nagpatibay ng kanilang organisasyon.
Nag-play-play ito ba? Papunta doon, papunta rito. Ako po si Jesus Madriaga, PO Chairman ng San Pablo Agroforestry Multipurpose Cooperative, Barangay San Vicente, San Pablo, Isabela. Ang proyekto ay nagsimula noong September 8, 1997 sa pamamagitan ng inisyatibo, mga membro, tulong ng LGU, suportang NGO at programa ng gobyerno. Nagsimula ito dahil sa pangangailangan ng komunidad sa karagdagang kita, seguridad sa pagkain, pag-unlad ng kabuhayan. Sa tulong ng DENR, DA, DTI, Provincial Government of Isabela at Local Government Unit ng San Pablo, nabuo ang plano at naipatupad ang proyekto sa tulong ng sama-samang pagkilos ng mga membro.
Ilan sa mga raw materials na galing sa yaman ng kagubatan na nagbibigay hanap buhay sa mga miyembro ay ang mga kawayan at rattan. Ginagamit ang mga ito ng People's Organization upang makagawa ng mga likhang kamay na handicrafts gaya ng basket at iba pa. Ang mga produktong ito ay hindi lamang nagbibigay ng kita sa bawat pamilya, kundi sagisag din ng pagkakaisa ng komunidad at higit sa lahat, tanda ng pagmamalasakit sa kalikasan. Bukod dito, karaniwan ring aktibidad sa lugar ay ang pagpapadami ng punla para sa reforestation activities. Ang mga punong ito ang magiging panangga at panlaban sa epekto ng climate change gaya ng malalakas na bagyo at tuwing panahon ng tagtuyot.
Commitment sa ating mga people's organization ay ang tuloy-tuloy na serbisyo na ating ipaabot sa kanila. Ipagpatuloy natin yung magandang impormasyon, edukasyon at communication sa kanila upang sa ganun ay hindi sila makalimot sa kanilang responsibilidad sa pagpoprotekta ng ating kalikasan, particularly their own CBFM area.
Ang tagumpay ng SPAMC ay hindi lamang nasusukat sa lawak ng lupaing kanilang pinoprotektahan, kundi sa bawat individual na nagtutulungan, sa bawat binhing itinatanim, at sa bawat punong patuloy na lumalago. Ito ang kwento ng San Pablo Agroforestry Multi-Purpose Cooperative, isang grupong may pagtutulungan, pagmamalasakit at paninindigan para sa kalikasan at kinabukasan maging ng susunod na henerasyon. Sila ay sama-samang kumikilos at naghahanda para sa likas-kayang pag-unlad.